Kahulugan ng carrots sa panaginip. Ang mga karot ay mga gulay na napakabuti para sa kalusugan ng mata, ngunit hindi maraming tao ang kumakain nito araw-araw. Ang panaginip tungkol sa karot ay nangangahulugan ng tungkol sa iyong pamilya, ngunit ito ay isa ring kakaibang panaginip dahil hindi maraming tao ang nakakaranas ng ganitong karanasan. Ang mga karot ay sumisimbolo na namimiss mo ang mga taong malapit sa iyo at gusto mong ibahaging muli ang mga espesyal na sandali sa kanila. Kinakatawan din nito ang ugali na dapat mong ayusin. Ang kahulugan ng mga panaginip na may mga karot ay labis sa pamamagitan ng mga kaganapan sa iyong mga panaginip. Gusto mo bang kumain ng carrots? Dapat mong bigyan pansin ang mga detalye na nangyayari at ang kasalukuyang sitwasyon upang maunawaan mo ang kahulugan nito. Anong ibig sabihin ng panaginip tungkol sa mga karot? Panaginip tungkol sa mga karot na pinag-uusapan kung paano mo pinaproject ang iyong sarili. Gayunpaman, kung madalas kang kumain ng mga karot, ang panaginip na ito ay walang kahulugan. Kung ang panaginip na ito ay kusang dumating, kailangan mong mag-explore pa. Kung ang mga karot ay may maliliwanag na kulay, maaari silang sumagisag sa pagkakaroon mo. Hindi iyan ang gusto mo. Sa pangkalahatan, kung nanaginip ka ng mga karot, maaari silang kumatawan sa aesthetics. Kailangan mong malaman ng detalyado para makakuha ng mas tumpak na konklusyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang maliit na karot. Ang mga panaginip na may maliliit na karot ay simbolo ng solusyon. Sa wakas ay malulutas mo ang problema at makamit ang layunin na gusto mo. Daan ka sa isang mahirap na yugto sa mahabang panahon at ngayon ay oras na upang magbago. Ang maliliit na karot ay nagpapakita ng proseso ng pagbabago tulad ng kailangan mong lumaki at umalis sa isang partikular na paraan ng pamumuhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa malalaking karot. Kapag nanaginip ka ng malalaking karot, ito ay simbolo na tatangkilikin mo ang mabuting kalusugan. Darating din ang magagandang bagay para sa iyong pamilya. Sinasabi ng panaginip na ito, hindi ka dapat mawala sa landas na iyong tatahakin. Dapat mong isaalang-alang ang pagiging mas matyaga sa iyong plano at huwag hayaang alalahanin ka ng iba mula sa tunay na layunin. Ang panaginip ng malalaking karot ay nagpapakita rin ng kahalagahan ng iyong pagmamalasakit sa pamilya at pakikipag-ugnayan sa kanila. Ang mga gulay na ito ay sumasagisag sa lakas ng pamilya. Kailangan mong pagbutihin ang relasyong ito para maging mas malapit kayo sa damdamin.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa higanteng karot. Ang panaginip ng isang higanteng karot ay isang simbolo na ang lahat sa iyong buhay ay naaayon sa iyong plano. Magugulat ka na lang na darating ang mga bagay na hindi mo inaasahan. Ito ay dahil sa iyong fighting spirit at sa iyong pagnanais na gawin ang lahat ng tama. Panatilihin ang optimismo sa iyong buhay, ipagpatuloy ang iyong ginagawa dahil nagawa mo ang tamang desisyon. Bilang resulta, mayroon kang mga pangarap tungkol sa mga higanteng karot. Huwag mawalan ng pag-asa sa anumang abala at ang panaginip na ito ay isang salik na nag-uudyok sa iyo na patuloy na ipaglaban ang nais mong makamit. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagluluto ng karot. Ang panaginip ng pagluluto ng karot ay nagpapahiwatig na hindi mo kailangan tansyahin ang napakaraming problema dahil maaari itong magkaroon ng malubhang kahihinatnan. Gayunpaman, makukuha mo ang mga resulta ng iyong trabaho at pasensya. Ang lahat ng mga kaganapan na iyong nararanasan sa buhay ay mahalaga at dapat mong bigyan pansin ang mga ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa tinadtad na karot. Ang panaginip na tinadtad na karot ay sumisimbolo na susubukan mong makahanap ng kasosyo para sa negosyo. Ang panahon ng paghahanap na ito ay magiging mas madali kung meron kang konsentrasyon at pasensya. Makakahanap ka ng isang tao sa tamang panahon at sabay kayong magsisimula ng negosyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pag-aani ng karot. Ang panaginip ng pag-aani ng mga karot ay kumakatawan sa isang hinaharap na sandali na puno ng kaligayahan, kapwa sa kapaligiran ng iyong pamilya at nakangiti para sa iyong panlipunang bilog. Sa pangkalahatan, ang panaginip na ito ay nagsasaad ng lahat ng mga sitwasyon kung saan mahal mo ay masaya at naaayon sa iyo. Walang mga problema at lahat ng mga relasyong pinamamahalaan mo sa iyong trabaho, tahanan at mga kaibigan ay pinakamainam para sa iyong personal na paglaki at pag-unlad. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagputol ng karot. Kapag nanaginip kang maghiwa ng karot, ito ay isang babala na nasa panganib ang iyong mga mahal sa buhay. Ang mga karot ay sumasagisag sa mga ugnayan ng pamilya at ang pagputol sa kanila ay nagpapakita ng masamang palatandaan. Karaniwang itong nauugnay sa mga problema sa kalusugan, isang aksidente o isang emosyonal na estado na nagdudulot ng pagkabalisa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magagandang karot. Kung nakatanggap ka lang ng payo tungkol sa kung ano ang dapat mong gawin sa kalusugan at iba pa, maaaring ito ang dahilan kung bakit nananaginip ka ng magagandang karot. Kung namumuhay ka ng isang malusog na pamumuhay, maaari mo itong palaging gawin mas balanse. Kaya naman dapat mong subukan linangin ang isip upang pagsamahin ito sa malusog na pangangatawan.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga kuneho na kumakain ng karot. Kapag nakakita ka ng isang kuneho na kumakain ng karot, ito ay maaaring kumakatawan sa mga problema sa pananalapi at ito ay nauugnay sa mga pangangailangan ng pamilya. Ang mga problemang ito ay magtatagal ng mahabang panahon, ngunit hindi ito nangangahulugang mananatili sila magpakailanman. Bagamat kung minsan ay nakakakita ka ng walang katapusang mga isyu, lahat ng mga ito ay may mga solusyon. Huwag sumuko sa harap ng anumang mga paghihirap at subukang ituon ang iyong mga pagsisikap sa ekonomiya. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga bulok na karot. Ang panaginip tungkol sa mga bulok na karot ay nagpapakita na simula ng isang serye ng mga salungatan. Ang akumulasyon ng mga problema o masasamang sitwasyon ay nagbibigay sa iyo ng pagsuko. Wala kang lakas para ipagpatuloy ang laban. Ang mga bulok na karot ay nagpapakita ng iyong kawalan ng pananampalataya at pagtitiwala. Ang panaginip na ito ay mayroon din masamang palatandaan sa mga aspeto ng ekonomiya. Kung nanaginip ka ng baluktot na karot, ibig sabihin wala ka sa magandang pinansyal.